Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, welcome. At sa mga bumabalik, yung pabalik-balik po sa channel ko, welcome back to my YouTube channel. So for today's video po, magbibigay po ako ng update kung paano po mag-apply sa um, G S I S ng online loan. So kung napanood nyo po yung previous video ko, meron po akong um, tutorial din gamit yung website. So sa website, kayo mag-apply ng console loan or M P L loan na siya ngayon. So sa ngayon kasi may bagong uh, process o proseso na yung G S I S. So for this video po, magbibigay po ako ng update paano po mag-apply online ng G S I S. So sa ngayon, bago po kayo makapag-loan, ah, kung na-notice nyo po sa website, hindi na po kayo makapag-loan doon. Nawala na po yung um, apply loan or loan application something na button. Nawala na po siya sa website ng G S I S, yung E G S I S mo. So sa ngayon, dahil binago na nga na, kan, dahil binago na nga nila yung kanilang system, kailang, kailangan na po nating mag-download ng, um, G S I S app. So, ito po siya. So, kailangan po muna nating mag-download and then mag-register or mag-sign up po tayo doon. And then, pag meron na po tayong app, napakadali lang po mag-apply ng loan doon. Pagkabukas nyo ng app, um, makikita nyo po dito yung mga features nila. So, yung records mo. Next po nito is yung loan. So, dito po sa loan, dito po natin makikita yung, uh, outstanding loan natin or kung pwede tayong mag-apply ng loan. So, check po natin yung, uh, loan application. And then, um, after po niyan, um, meron po di dyang makikitang sample calculation. So, pwede nyo pong i-adjust kung magkano po yung gusto nyong i-loan. Kung gusto nyong lubos-lubusin, gusto nyong i-adjust, pwede nyong i-adjust yung amount and yung number of years. Kung gusto nyo mas maikli lang or mas mahaba yung mode of payment nyo. So, pwede nyo na pong i-, um, adjust dyan. And once nakapag-decide na po kayo kung magkano yung gusto nyong i-loan, click nyo lang po yung apply.
button. Ayun. So, napakadali lang. And after nyan, mag-notify ka, inform nyo po yung kung sino man po sa office nyo yung in charge sa uh, G S I S na website. Usually po yung sa H R natin or sa budget, sa accounting, kung sino man po yung may access sa, um, G S I S website ng office nyo. So, wait po natin yung approval niya. And once na-approve niya na po, sobrang bilis. Maya-maya, papasok na yung loan mo sa card mo. Kung ano man yung card na kinuha mo, it's either Union Bank or Land Bank. Maya-maya, like two to three hours or within the day, papasok agad yung loan nyo. Yung mas madali mo siyang makita kapag meron ka kang online app din ng bank. Kasi mache-check mo siya agad. Magte-text din pala sa registered number nyo si G S I S na naiprocess na yung loan nyo. So, ganyan na po sila ka-accessible ngayon. Sobrang dali. And, of course, compared to other, um, loan company, ano ba yun? Oh, kung saan ka man pwedeng mag-loan, mas mababa po talaga yung interest pag sa G S I S. Yun lang po. Okay, so, yun lang. Napakadali, no? Napaka, ah, magpasalamat tayo sa G S I S na in-update nila yung kanilang system at mas madali nang makapag-apply ng loan yung mga tao. No need na pumunta sa branch. Isang click mo lang. Hindi pa is, wala pang one minute, ma-process na agad yung loan mo. Ayun. So, that's all for today's video. Sana po na nabigyan ko po kayo or, or nakatulong po ako sa mga nagsisearch po, no, ng way kung paano po sila makapag-loan. At kung meron po kayong mga katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba kasi nagre-reply din naman ako pag makita ko yung notification. So, that's all for today's video. Thank you po. Don't forget to like and subscribe.